Ang tawag po dito ay unplasticking. Gagawa ko na lang ng ano.
Na?
Ay, malungkot po siya pero hindi ko napapakita ang mukha niya.
Oh, ito sa
Ano yan? Pareho na naman.
Ah, si John.
Oh. One down. Pagtatawanan tayo ng mga person <laughs> dito eh. Tapos,
Ako talaga mag-ano.
ulit-ulit. <laughs>
Pag Josh ulit ito, makikipagpalit ako kay Ate. Pablo.
Ay, okay.
Wow, pwede.
Okay, pwede, pwede.
Pablo.
Pakita mo.
Pablo. Sisi lang kailangan ko.
Kasi pakita mo lahat ng mga ano mo later.
That's one. Isa sa kulang ko kasi gusto ko yung
O, ano na yan? Oh, so, magmamakdo ka ulit.
last na.